Guys, nandito tayo ngayon sa Biñan, Laguna, San Antonio. Yan, medyo nag-service lang tayo kaya medyo inagahan lang natin ang pasok. Yan, bali ito Toyota Vios to, ma'am. Altis, Toyota Altis. Ang problema nito guys, nalobat ang battery. Yan. So kagabi pa kami nag-message ni ma'am, sabi niya kasi starter motor. Yan. Bali, chinek ko ngayon, ang problema niya lang lobat ang battery. Yan. Mga isang linggo ma'am hindi nagamit?
Mahigit ng konti.
<laughs> Bali ito guys. Yan, meron naman siyang battery indicator. So ibig sabihin na gumagana ang alternator niyan. Yan. Yan, start natin. Ganito guys, papaalam ko lang sa inyo. Kapag putol-putol ang tunog ng starter o krrrr, yan, ibig sabihin guys, lobat ang battery niyan. Pero kapag paisa-isa, pag start nyo, tak, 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 ibig sabihin na maaring solenoid ang problema. So ito napansin ko, putol-putol ang tunog. Yan ito. Tapos ito guys, namamatay yung sa dashboard. Ibig sabihin guys, lobat lang ang battery niyan kasi one week yata hindi ginamit to, sabi ni ma'am. Kaya may pagkakataon na malolobat dahil sa radyo. Minsan kasi ang radyo guys, kapag isang linggo nyo nga hindi ginamit ng sasakyan at medyo may edad na ang battery, kaya nang nangyayari, kinakain ng radyo yan guys, kahit na patay ang radyo. Yan, meron kasi yan guys na memory sa istasyon. Yung kapag pinatay nyo yung, kunyari nasa 97.1 kayo, pinatay nyo yung radyo, yan pati susi. Kapag inon ng susi, nandun pa rin yan guys sa 97.1. Parinig ko sa inyo guys. Yan. Yan. Ito guys. Yan. Kapag ganyan guys, ibig sabihin lobat ang battery kapag putol-putol ang tunog. Kaya hindi naman natin nilalahat guys sa mga gumagawa ng sasakyan, katulad kong mga auto electrician, kapag medyo manloloko ang gagawa guys, kawawa naman lalo sila ma'am, babae, yan, mabilis maloko. <laughs> Yan si ma'am, yan. Yan, medyo mahihain si ma'am. Yan, ito guys, tuturo ko sa inyo. Katulad nito, meron si ma'am na sasakyan, Hyundai Grand Starex. Grand Starex to ma'am?
Hindi naman. CRDI.
CRDI na ano. Yan. Yan. So tinanong ko kay ma'am, meron siyang kable pan series. Yan, ito guys, tutorial ko sa inyo. Tuturo ko sa inyo kung paano mag-series. Ilalayo nyo lang to guys, yung positive at saka negative. Yan. Medyo Mahaba naman kaya aabot naman tayo rito sa baterya. Ma'am, pakihawak nga ma'am. Salamat po. Yan ito guys, tuturo ko sa inyo. Dito nyo guys ilalagay yung positive. Yan, sa positive. Tapos ito yung sign ng negative. Yan. Wag na wag nyo guys na maipagpapalit yan. Kasi kapag naipalit nyo yung positive nandito sa kulay itim na to, negative. Kapag nilagay nyo rito guys, okay. Yan, naging taga-video ko pa si mama. <laughs> Yan. Kailangan guys hindi magsasalubong. Kasi kapag nagsalubong yan, magi-spark. Yan, puputok yung ano natin, yung clamp, matutunaw o maaaring masira yung diode ng alternator kapag nagsalubong yan guys. Ngayon, ito na tayo. Yan, medyo iingatan nyo lang guys ha, sa mga nagdi-DIY. Yan. Kailangan pag positive, katulad nito, malapit tayo sa tubo. Yan, sa preno yan guys. Yan, ito yung fluid tank. Kapag ito ang hinatak nyo, didikit yan dito, mabubutas yan guys. Napakalaking trabaho niyan guys. Yan. Tulad nito, positive, negative. Ma'am, paki-start nyo po ma'am sa sasakyan nyo. Yan. Andun yata ma'am, sa loob. Ito guys, share ko lang tong video na to. Tapos, wag na wag nyo pagdidikitin to. Kasi may nakadikit na sa positive, negative yan. Medyo one hand lang tayo. Yan, positive. Positive sa positive. Negative sa negative. Ayan. Yan guys, positive sa pula, negative sa itim. Same lang dito guys. Ano ito, positive, negative. Yan, negative guys. Yan. Bali, naka series na siya. Yan. Ngayon, kapag maiksi ang kable nyo guys, kung may sasakyan kayo, itutok nyo na lang yung sasakyan kapag maiksi ang kable nyo. Yan, medyo i-charge lang natin ng konti. Ma'am, pakirevolusyon nyo nga po ng konti yan. Sige ma'am, dito ka na po. Mainit dyan. Yan. Tapos i-start natin. Sana umandar na. Kapag in-start nyo guys, tanggalin nyo kaagad yung sa kable na ikinabit nyo. Yan, okay na. Okay na ma'am. Start na. Yan, aalisin yung negative. Tapos guys, aalisin nyo rin dito. Yan, sa may positive. Yung malapit sa tubo. Yan, okay na guys. Hindi na magsushort yan kasi tanggal na.
Okay na ma'am, di ba ma'am? Okay, hindi starter ang sira. Bale, ito guys, yung battery daw to, 2023 ma'am?
November.
November. So, ngayon magno-November na, malapit na mag-November, 1 year pa lang. So, ibig sabihin na buo pa to. Yan, okay pa yan. Kaya lang, ang nangyari lang, hindi lang nagagamit ni ma'am ng mga 1 week. Kaya dapat ma'am, pa-start nyo lagi ma'am. Kahit mga every 2 days, start nyo pag medyo busy po kayo. Yan, ito guys, umaandar na yan. Yan. Bali, ito guys, papaandarin muna ni ma'am ng medyo matagal. Ma'am, kahit mga 30 minutes ma'am, paandarin nyo po. Yan, para, tapos kung maaari ma'am, ito muna ang gamitin nyo kung aalis kayo. Yan, ma'am, salamat po.
Thank you.
Yan. Guys, sana may natutunan kayo sa isinare kong bagong video. Wag muna kayo guys na magpapagawa ng starter o alternator. Ipa-check nyo muna guys, tulad nito guys, sana lowbat lang. Guys, maraming salamat. G.N.Paladin channel guys.